Ngayong araw guys, ay nagdit-dit kami ni Ivy dito sa dagat at nagfood trip kami ng saang at ng tayom at di na namin pinasaylo. Talagang sinima-sima na namin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. Kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil matagal na kami hindi nakapag-date-date ni Ivy, kaya naman inandam na kaagad namin yung makagamitang pandagat namin at didiretso na kami sa aming dagat at medyo na-miss na rin namin yung mag-date-date dito sa dagat. At sa puntong ito talagang initsa na kaagad yung makagamitang pandagat at transisyon na kaagad tayo, talagang bumiyahe na kaagad kami ni Ivy. At as you can see naman guys, talagang sobrang lisod ng agihan namin dito at kasagbutan at parang dadaan sa Encantadia na napakalangob naman talaga. At sa puntong ito talagang nalilisudan kami umagi dito sa agihanan namin. At ayan lang, as you can see naman guys, nakagawas na kaagad kami papunta sa bahay namin. At kung nakikita nyo naman guys, napakaaliwalas talaga ng panahon at napakaganda talaga magditdit kapag mainit yung panahon. At sa puntong ito, as you can see naman guys, umabot na kaagad kami dito sa palaging yung pinupuntahan namin na tugbungan dito sa aming dagat. At ayan na nga yung madala namin, mga baon lang pala namin yan na pagsima-sima dito sa dagat. At as you can see naman guys, medyo taob-taob pa at perfect talaga to pag dit-dit namin Ivy. At bumaktas na kaagad kami at nabasa na nga yung malalat at mga tintin namin dito at sobrang tugnaw pala. At as you can see naman guys, hindi lang kami yung naliligo, kaya naman pumunta kami dito sa kilid ng Kabakhawan. Dito lang kami ni Ivy magditdit para hindi talaga kami may disturbo. At as you can see naman guys, inandam ko na kaagad yung mga tabla natin na napakasarap naman talaga. At dito talaga kami palaging pumupunta ni Ivy at namiss talaga namin to at medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakabalik ng dagat. At siyempre inandam na kaagad namin yung bahaw namin na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, initsa na nga rin tayo natin na binili pa natin sa palengke at pati yung saang natin na luto na daan talagang dinala natin para hindi na tayo malisudan dito sa dagat. At as you can see naman guys, talagang pilastar ko na kaagad yung pagkain natin dito dahil medyo nagugusta na talaga kami ni Ivy. At kahit kami dalawa lang ay napakasarap naman talaga ng mga pagkain namin at hindi hindi ka talaga magmamahay at for sure na magugusla na naman yung mga marites sa kakapanood sa atin. Alam nyo ba guys, this is the kind of date talaga namin ni Ivy at hindi talaga kami magmamahay at hindi hindi talaga kami matatakhan kapag ganito yung mga pagkain namin. Kahit ilang beses pa kami pabalik-balik dito sa dagat, basta ganito yung mga pagkain, ay naku, talagang maglalaway lang kayo sa kakapanood sa amin. At sa puntong ito, iniwan na kagad ni Ivy yung mga lamas natin at ayan ang as you can see naman guys, pilastar niya na at siyempre nagdala na rin ako ng suka dyan na napakasarap naman talaga at tinilawan pa nga ni Ivy. At as you can see naman guys, talagang sinima-sima ko na ngayon tayo dahil hindi na ako nakaanto sa sobrang sarap at tinilawan ko, napakasarap talaga talaga ng tayom at lasang tayom talaga. At siyempre sinimula na kaagad namin yung pagkain namin dito. At as you can see naman si Ivy guys, talagang hindi na pinasaylo yung saang at talagang binirahan niya na at pati yung bahaw ay nabungkag niya na. At speaking of nabungkag, siyempre bubungkagin na rin natin yung mga baon natin dyan. At ayan lang, as you can see naman yung paghulbot mo sa saang, sobrang presko pa talaga at napakasarap niyan kapag sinawsaw mo sa suka, parisan mo ng bahaw. At lalo na kapag dito ka sa dagat kumain, ay naku, talagang magugusla na naman kayo sa kakapanood sa amin. Alam niyo ba guys, matagal-tagal na rin kami hindi nakabalik ni Ivy dito sa dagat at matagal-tagal na rin kami hindi nakatilaw ng saang at ng tayom gawa ng sobrang busy talaga namin sa buhay namin ni Ivy at marami kaming binabantay ang mga alaga naming baboy. At as you can see naman guys, talagang binirahan ko na at di ko na pinsaylo dahil na-miss ko na talaga yung pagkain ng bahaw at pagbungkag dito sa dagat. Alam niyo ba guys, kapag dito ka sa Kabakawan ay hindi mo na kailangan ng lamisa at mga upuan para pumisto at kailangan mo lang talagang pumungko dito sa mga bakaw at hindi hindi ka na magmamahay at solve na solve na talaga yung mga paniudto mo dito.
Ang kagandahan lang talaga kapag pumunta ka dito sa dagat at dito ka kumain ay mas lalo sumasarap talaga yung mga pagkain, lalo na kapag mga saang at mga tayom yung kinakain mo. At ayan nga, ipares mo pa sa suka na napakasarap naman talaga. Hay naku, for sure nagmamahay na kayo dahil hindi namin kayo nahagad. At ayan ang as you can see naman guys, kung may bahaw kayo sa inyo, kumain na lang kayo dito at sabayan nyo kami para hindi na kayo magusla sa kakapanood sa amin. Alam niyo ba guys, para sa amin ay ito talaga yung stress reliever namin at talagang hindi kami magmamahay kapag pumunta kami dito. At sa puntong ito, sa di inaasahang pangyayari ay huli na dumating si Uncle Helio at may mga kugita siya na sobrang presko na dala, pero sayang lang ay kumain na kami. Kaya naman nagpatuloy na lang kami sa pagkain namin at pinatuloy na rin namin yung pagbungkag ng bahaw. At as you can see naman guys, napakasimple lang talaga yung mga date namin na Ivy dito at di na namin kailangan gumastos ng malaki at konting saang lang at konting tayom ay sapat na para sa amin ni Ivy dahil kontento na kami kasi kung anong bagay ang meron kami. Kaya ikaw kung isa ka sa nanonood ay naku, huwag ka nang magpadugay-dugay at mag-date-date na kayo ng mga ganito. At as you can see naman guys, talagang inindungan ko na para diretso sa tail yung pagkain natin at talagang masubak yung budiga natin. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan kayo sa mga video namin ay don't forget to like and share na rin para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.